Sa mundo ng musika, may mga tinig na dumadaan lamang, bahagyang naririnig, at pagkalipas ng ilang taon ay unti-unting naglalaho sa alaala. Ngunit mayroon ding iilan, mga pambihirang boses na kahit ilang dekada ang lumipas, ay nananatiling nakatatak sa puso at pandinig ng mga tagapakinig. Isa rito ang tinig ni Rouelle Cariño, ang ka-voice ni Matt Monro, isa sa pinakakilalang crooner sa buong mundo, kilala bilang The Man with the Golden Voice. Ngunit sino ang mag-aakalang sa bansang Pilipinas, sa isang tanghalian, sa entablado ng Eat Bulaga, at sa gitna ng isang kompetisyong naglalayong muling tuklasin ang mga boses ng kahapon, ay muling maipanganak ang tinig ni Matt Monro? At ang magpapatuloy sa pamana niya. Isang Pilipino, isang simpleng mang-aawit, isang lalaking hindi inakalang magiging bahagi ng kasaysayan. Ang kanyang pangalan, Rouelle Cariño. Ito ang kanyang kwento, isang kwento ng pangarap, pag-angat, at musika. Isang kwento kung paano siya sumikat bilang ka-voice ni Matt Monro, at kung paano ang kanyang sariling tinig ay naging tulay upang muling mabuhay ang isang international na alamat. Si Rouelle Cariño ay hindi lumaki sa marangyang mundo ng entertainment. Tulad ng karamihan sa mga Pilipinong may hilig sa musika, ang kanyang unang entablado ay ang kanilang maliit na sala, ang kanyang unang tagapakinig ay ang kanyang pamilya, at ang kanyang unang mikropono ay ang lumang karaoke system na ipinundar pa ng kanyang mga magulang. Habang ang karamihan ng kanyang mga barkada ay kumakanta ng mga modernong pop songs, ballads ng mga O P M icons, o mga theme songs ng teleserye, iba ang kinahumalingan ni Rouelle. Siya ay nahulog sa musika ng nakaraan, sa mga crooner, sa mga torch songs, at sa mga klasikong Ingles na kadalasang inaawit ng ating mga magulang at lolo't lola. Ngunit may isang pangalan na pinakaumukit sa kanyang puso, si Matt Monro. Sa unang beses niyang marinig ang kanyang pagkanta, tila ba may nagbukas na pintuan sa kanyang isipan. Narinig niya ang isang tinig na malinis, malambing, puno ng emosyon, at may kakaibang kontrol. Hindi ito mataas, hindi rin mababa. Hindi ito pabirit, may dignidad, may lalim, may sining. Nagsimula si Rouelle na pag-aralan ang estilo ni Matt Monro. Hindi para gayahin, kundi para unawain. Pinakinggan niya ang paghinga, ang phrasing, ang lambot ng bawat dulo ng linya, at ang tamang pagpili ng nota. Araw-araw, nag-e-ensayo siya sa harap ng karaoke, paulit-ulit na kinakanta ang mga awitin ni Matt Monro hanggang sa mahasa ang kanyang boses. Ang oras na ginugol niya sa paghasa ng kanyang boses ay magiging daan para sa kanyang tinatawag ngayon na kapalarang inilaan ng entablado. Kaya habang patuloy siyang kumakanta, iniisip niya na balang araw ay makikilala din siya hindi lang bilang kaboses ni Matt Monro, kundi bilang Rouelle Cariño. Sa gitna ng lahat, lumabas sa telebisyon ang segment ng Eat Bulaga na The Clones. Dito ay naghahanap ang programa ng mga ka-voice na singer na handang humarap at makipagsapalaran sa Eat Bulaga.
At ito na ang babago sa buhay ni Rouelle, ang makilala sa buong Pilipinas. Sa sumunod na araw, tulong ng mga kaibigan at pamilya, kinumbinsi si Rouelle na sumali sa The Clones upang ipamalas ang kanyang talento sa harap ng kamera. Dito ay hindi na siya nagdalawang isip at agad nang sumali dahil pinayagan na rin siya ng kanyang magulang na sumali sa kompetisyon. Ang Eat Bulaga ay hindi basta-bastang programa. Ito ang pinakaunang noontime show sa Pilipinas, at ang makapasok dito ay katumbas na ng paglalakad sa gitna ng kasaysayan. Nang opisyal na mapasama si Rouelle sa batch ng The Clones, ang lahat ay nagbago. Mas dumami ang expectation sa kanya, mas dumami ang pagsubok, at mas lalo siyang nakilala. Ang Eat Bulaga ay hindi basta singing contest, ito ay showmanship contest. Kailangan hindi lang pagkanta tulad ni Matt Monro, kundi kumilos, umasta, at isapuso ang emosyon ng isang crooner. Tinuruan siya ng vocal coach kung paano mag-control ng vibrato. Inayos ang kanyang breathing method para mas malinis ang phrasing. Itinuro rin kung paano ihatid ang kanta na may interpretative sincerity, isang katangiang kilalang-kilala sa tinig ni Monro. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Rouelle na siya ay tunay na artist. Ngunit kasabay ng saya, dumating ang kaba. Alam niyang sa moment niyang iyon, wala siyang pwedeng sayangin. Dumating ang araw, ang araw na haharap siya hindi lang sa judges, hindi lang sa T V hosts, kundi sa buong Pilipinas. Habang nasa backstage, hawak niya ang mikropono ng parang may sinisintang kayamanan. Ramdam niya ang lamig sa entablado, ang liwanag ng spotlight, at ang humuhugong na ingay ng audience. Sa unang nota pa lang ng kanyang awitin, ang studio ay napuno ng isang boses na punong-puno ng alaala at nostalgia. Ang mga manonood ay napangiti, ang iba ay napapikit, at ang hosts ay napatingin sa isa't isa na may gulat sa mukha. Nang matapos ang kanta, sabay-sabay na pumalakpak ang buong studio. Hindi nila inasahan na sa ganong klaseng binata ay may nagtatagong matandang boses sa kanyang katauhan. Tila gulat na gulat nga ang lahat dahil bihira lang ang kayang kumanta ng mga awitin ni Matt Monro, at si Rouelle ay parang sisiw lang sa kanya ang lahat. Hindi man lang siya nahirapan at para bang nakatadhana na talaga ang kanyang boses upang buhayin muli ang mga awitin ni Matt Monro. Hindi inasahan ni Rouelle na sa loob lamang ng ilang araw, sisikat agad ang kanyang pangalan sa social media. Sa Facebook at YouTube, dumagsa ang mga komento, ang linis ng boses. Parang si Matt Monro talaga. Saan nagtatago ang binatang ito? Grabe ang talento. Parang muling nabuhay ang golden era ng music. Eat Bulaga, huwag niyong pakawalan yan. May mga video clips ng performance niya na in-upload ng mga fans. Sa loob ng isang araw, umabot ang views sa libo-libo, sumunod ay daan-daan libo, hanggang maging milyon. Sa unang pagkakataon, nakilala niya ang tunay na kahulugan ng instant fame. Habang papalapit ang grand finals ng The Clones, mas sumisigla ang suporta para kay Rouelle.
Sa bawat episode, mas pinahuhusay niya ang boses niya. Mas pinagaganda ang kanyang rendisyon. Mas ipinapakita ang kanyang interpretasyon. Ang bawat performance ay mas nagiging makabuluhan. At sa bawat linggo, nararamdaman niya, hindi lang siya basta kumakanta bilang Matt Monro, kundi siya ay nagiging Rouelle, isang singer na may sariling pagkakakilanlan. Sa Grand Finals, inawit niya ang Walk Away. Isa ito sa pinaka-iconic na kanta ni Monro. At nang marinig iyon ng judges, hindi na nila napigil ang mamangha. Ang audience ay nagbigay ng palakpakan. At kahit bago pa man i-announce ang resulta, ramdam ng marami, si Rouelle ang magiging grand winner ng puso ng publiko. Ngunit sa hindi inaasahan, hindi siya pinalad na manalo sa kompetisyon. Pero kahit hindi siya nanalo bilang grand winner sa The Clones, siya naman ay nakakuha ng The Barkad's Choice Awards at isa siya sa second runner-up bilang clone. Pagkatapos ng show, maraming oportunidad ang dumating kay Rouelle. May nag-imbita sa kanya para sa concerts, mall shows, private events, at guestings. Nakapag-feature din siya sa online shows at media interviews. At higit sa lahat, naging inspirasyon siya ng maraming Pilipino na mahilig sa classic music. Sa bawat performance, dinadala niya ang legacy ng isang artist na hindi niya nakilala, ngunit labis niyang hinangaan. Hindi naging madali ang landas ni Rouelle, ngunit ang natutunan niya, kapag ang tao ay may talento, determinasyon, at puso, darating ang tamang panahon upang siya ay marinig. Ang kanyang pag-angat ay patunay na ang musika, anuman ang panahon, anuman ang lahi, anuman ang genre, ay may lakas na bumuhay sa puso ng tao. At dahil kay Rouelle Cariño, nabuhay muli ang tinig ni Matt Monro, hindi lang bilang ka-voice, kundi bilang pagpapatuloy ng isang panghabang buhay na pamana.